Pinapabagal nga ba ng malaking dam na ito sa China ang pag-ikot ng ating mundo? Mga kaibigan, kinumpirma ng NASA o National Aeronautics and Space Administration na ang tatlong malalaking dam na ito sa China na tinatawag na Three Gorges Dam na matatagpuan sa Hubei Province ay pinapabagal nga ang pag-ikot ng ating planeta dahil sa nilalaman nitong humigit 40 billion cubic meters ng tubig. Ito ay nabuo noong 2006 at ayon sa pag-aaral, ngayon ay nadagdagan ng 0.06 microseconds ang pag-ikot ng ating mundo araw-araw. Umani ito ng samot-saring opinyon mula sa mga tao kung saan may nagsasabing ito raw ay maaaring makasira sa ating planeta sa hinaharap. Ang sinasabi naman ng ilan ay baka raw may mas madilim na pinaplano ang China sa mga karatig bansa nito o worst case scenario sa buong mundo. Ayon naman sa mga eksperto ay wala raw itong magiging malaking epekto sa ating planeta, pero marami pa rin ang nagdududa sa bagay na to. Ano sa tingin mo, kaibigan?